Solo.
Uy! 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 Uy!
Paborito niya.
Uy! Ayan oh!
Oh! Ito kay Jolo to. Asan na yung...
Hmm. Hmm, no? Hmm.
Asan na yung tissue box?
Ay, ito, ito, ito.
Oh, here! Yay!
Oh, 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 oh.
Yay! Oh, iyak ka na naman.
Kukunin yan, basta.
Hindi malayo.
Mm.
Hmm.
Mm. Ito, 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 ito. Eat ka, oh. Tapos pakain ka ng pakain.
Hmm.
Mm. Sarap nun. Ay, ay, ay! Jolo yan eh! Mm.
Hmm. Oh, ito naman Finland tsaka Norway oh. Oh.
Finland.
No way!
No way.
Ayan oh.
Silent Arba.
No way.
Priority ito, priority. Pero mag-ingat ka rin dyan.
Yan yung road din nila, Papa.
Ganda para, para tayong
Ito,
Kaka-renovate
nasa
dinive oh.
lang, kaka-widen lang nito.
Beverly Hills. <laughs>
Yan, private hall yan.
Gagawa lang yan.
Di ba ganun yung itsura ng Beverly Hills? Puro ano, puro parang mga,
Emergency oh, emergency.
mga ano,
Emergency.
Yan.
ganitong mga puno. Ayan oh.
Kakagawa lang yan ni, no?
Ang ganda.
Ang galing.
Ah, bahay nila dito, mga villa, maganda.
Ay, ito.
Pot-pot. Yee, nag-smile. <laughs> Nag-smile. Ay, sus, nag-lean pa sa akin. <laughs> Hi! Ay, sus, say hi.
Yan, dito rin stop, give way.
Hey! Hi, Church. <laughs> Ay, nako, anak, pa-cute.
Ano yung office namin. Kaya pagka nandun ka sa office, wala kang stress.
Kala mo, ano eh, oh, Beverly Hills.
Pag umuwi lang si Papa.
Yun lang.
<laughs> Ayan, anak ko. That's yours, oh. Oh.
Philippines.
Philippines. <laughs> Oh.
Yes, what?
<laughs> Hey, hi.
Yes.
Wait. Ah.
Oh, let's go na. Let's buy ano, meat.
We just, we just. Come, let's go.
<laughs> Let's buy meat, anak. Let's go. Ayun, ayun.
Bye. Oi, oi, oi.
Nakatingin na siya. Oh.
Let's go now.
<laughs>
Lulu is there. Oi. Yes.
Nakatingin siya. Oh.
We just come back later.
Later, anak. Later, later, later. <laughs> Another one. There's another one. Anak, hold Lulu. Hold ka kay Lulu. Hmm. <laughs> Ang ganda ng grocery. Ang ganda ng grocery. <laughs> Tumatakbo na. Tumatakbo na siya pababa. Yay! <laughs> Swipe.
Ito, asawa ko.
O then,
Pwede ko sabihin. Ano? Yung mga kuha. Ayan, oh. Oh. Kuha mo to.
o, paano ko hawakan yan? Bigay mo kay George.
Mm. Big, iso, isakay mo na.
Lahat pinunasan mo, ha?
Oo.
Ayan o, ang labo.
Sit down, baby ko. Sit down.
Ito. Ito na ko.
Ang sasari, ang fresh lahat ng veggies nila at saka yung mga fruits. Talagang, tapos ang lalaki. Grabe, super fresh. Ano, ang laki oh. Orange yan. Ay, hindi pala grapefruit. <laughs> Charot. <laughs> Ayan. Ang fresh, sobra. Ayan, cherry tomatoes. Grabe, bread.
Nakita mo yung ano, yung mahal na saffron ko.
Ah, saffron. Where?
Yung saffron na mahal. Yung maliit, maliit lang ang pagkakalagay.
Ah.
Maliit lang yun eh. Nasa lagyan yun. Nakita ko nasan eh. Yan.
Ito, ito, ito.
Yan oh.
Saffron.
Mura lang yan.
Saffron. Oh. Ay, sobrang ganda talaga dito. As in super duper.
Biscuit.
Dessert ito. Para meron kayo Pilipinas.
Ay, Milka!
Yan, mga dessert. Ano na?
Sarap. Ito mga pastries. Pastries. Sushi. Ay, ganun. Sasarap ng mga ano, oh. Grabe. Sasarap ng mga pastries nila. Sobrang
Oyster, oh. Fresh yan.
titimbangin nila. Tapos papahiwa. Hindi.
Hindi, buo lang.
Ah, buo lang.
Babalutin natin.
Buo lang talaga. Ah, foil, no? Tatanggalan lang nila ng kaliskis. Ang laki!
Laki, oh. Yellowfin.
Oh, yun, oh. Wow! Yung palengke nila dito, oh. Grabe, oh. Laki ng fish. So fresh. Ang laki, guys. <laughs> Sobra. Mm, laki, guys, oh. Yellowfin.
Fresh.
Grabe. Oo. Grabe. Hmm?
Gusto kong bumili. Kahit cut lang.
Uy, ay, ay.
Magka-cut na kaya ako?
Bak, ayun na, nagka-cut na siya mo. Ay, oo, turkey.
O kaya isang ganyan na lang.
Turkey leg.
O kaya yan, pakpak, takbo kayo.
Grabe namang laki.
Ano na,
Pakpak yan, oh. <laughs> Laki. Ito yung hita, yung paa. Grabe yung ano, yung isda. <laughs> Sobrang sariwa.
ang uh, Pinoy, Junior.
Fresh lamb.
Tayo, saka yung ano, yung tomahawk pa yun, ha?
Oh. Mm. Laki ng pakwan. Big. Yan, mga binili namin.
Hindi naman natin ano yun pag may natira yun.
Mm.
Oo,
Mm.
Baka nga tayo lang ang nandun eh.
oo nga. Kaya nga ako naglagay doon. Para, ito nga, ilagay mo.
Tao po. <laughs> Ayan, embassy. Uy, hindi natin yan bahay. <laughs> Office ni Lulu yan. <laughs> Jolo! Dito na tayo sa office ni Papa. So, mag-iihaw-ihaw tayo dito. <laughs> Anak, come here, anak. Jolo!
Diyan ba siya mag-ihaw dito? Ano lang.
Hmm. Hi! <laughs> Yes. Oo, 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 oo. Oh, pasok ka pa dyan. <laughs> Oo, oo. Pull yan, pull. Mm. Diyan ka lang, diyan ka lang. Grass, anak, grass? <laughs> Yan ang mga i-grill natin. Lamb. Ito, steak. Ayan, oh. Yun, oh. O, diba? Ito yung lamb, lamb chops. Ang daming lamb chops, guys. O, diba?
Uy!
Uy. Buhay pa.
Hoy, oh, dala ito. Maano pa siyang lumakad, mabuhay.
Oh, anak ko.
Mm. Wow.
Hmm, dali.
Mm. Kakain tayo.
Dito ka lang. Dito lang. Ay, di ka naman.
Ganda ng lighting dito.
Ma maano ka na nga eh, mapatingkad ka na eh.
Oh. Ito.
Lamb chops.
Lagyan mo naman ng isda.
So, mainit pa.
Hmm, Jolo. Uy!
Mainit pa. Jory. Nako.
Mm. Yung ano nga. Yung spread out mo.
Isip lang. Wait lang.
Ano lang ano lang. Mm. Mm. Mm.
Ihaw pa sila. Sarap, guys. Steak. Beef. Sarap ng taba. Nako. Mm. Ang sarap ng ano, beef.
Yeah. Ito pa.
Mm.
Spark.
Mm.
Mm. Mm.
You stay there. You might fall. You might fall. Huwag kang pa-cute dyan. Magpapa-cute ka na naman. Mm. You want pa? Mm.
Yeah. Nagkinuha niyo ba yung ano, yung yelo natin, yung bukas na ref?
Yelo po natin bago bukas dito.
Mm. Mm. Opo.
Pag kayo yung magbabarbecue, huwag kayo maghanap ng kanin muna. Yung unang saltada, pumapak na kayo ng ulam. Eh, ibig sabihin, na yung, yung tayo-tayo lang, hindi pa pwede meron tayong kasama, papapakin yung ulam ng iba.
Mm.
Nakakahiya.
Ang sarap, guys. Sobra.
Dito na lang tayo kumain, no? Mas okay. Gusto mo doon?
Dito lang.
Ha?
Dito lang.
Okay.
Pwede rin dito. Para hindi kayo makita sa C C T V.
Hmm.
Hmm. Pero lang mainit sa likod, oh.
Post na lang po.
Hmm.
Ito na lang po.
Dito na lang tayo para walang ligpitin. Isang table lang, pwede lang kamay-kamay eh.
Mm.
Tama.
Kuha na lang ng silya.
Oo nga.
Hmm. Pwede.
Wait ko ba?
Ha?
Wait ko.
Mm-hmm, yung bite size lang na.
Actually, ito nga pala, oh. Ito na ito. Hmm. Hmm.
Nicolo.
Pwede yan, oh.
Pasok ka sa loob na.
Hmm. Hindi, bulang lang lang lang.
Kunin mo yung atsara sa ref at saka yung, yung jerkins.
Achara and your kids.
Okay. Saka yung jerkins, magkasama yun. Kasi mamaya-maya kukunin ko na yung kanin pagka may naluto si Papa. Yung bang isda ko, okay na yan? Hindi pa.
Ah, siguro.
Pwede nang baliktarin. Kaso nasira na yung foil. Pakuha na lang ng foil. Ano naman, para kang, para kang lang nakadikit sa tae.
Ano, lalagyan mo pa ng foil ulit?
Ay! Hmm.
Hmm, eh, lagay natin dito sa ano.
Kaya nat-, natanggal yung ano, oh, hinatak mo na naman yung salamin ko eh. Oo nga.
Hmm, malambot to.
Bibi daw.
Malambot yan. Sarap.
Hmm. Tapos, lakad ka ulit. Alam mo naman kung saan yung foil, di ba? Dun sa drawer, dun sa harap ng bintana. Yung unang drawer. Kunin mo yung isang foil na ginamit ko doon. Kasi nasira yung ano ng isda natin.
Ah, yung first. Okay, fine.
Hmm. Baby? Hmm, at saka yung... Kung gusto nyo, dito kainin pa. Kung hindi naman, nasa bahay na lang. Di ba? Lagay natin sa Tupperware.
Jolo! Hi!
Lalakad ako. Bantayan mo na yan.
Grabe, sarap. Ang ganda ng lighting dito. Natural light. Dito lang kami. Ayan. Tapos na kami kumain. Tapos na. Baka pa na soft drinks.
Hmm.
Ang sarap na may atsara.
Buti na lang.
Gawa ni mama yung atsara. Tapos meron kaming jerkins.
Ah, okay na siya dito.
Hmm, yun o. Gagaganyan lang. Hmm.
Sobra nga yung ano, lagay natin. Okay lang. Mura lang naman itong ating ano.
Pot pot! Jolo! <laughs> Mm, enjoying. You're enjoying? Having fun? Mm. <laughs> Hi! Hi! <laughs> Baby ko, Jolo! Nak, look here. <laughs> Mm. Mm. <laughs> Hmm.
Susunod na Sabado, pwede tayo.
Ano na, Papa?
Pwede na yung swimming. Pang sa Sabado. Saturday lang.
Dito, magandang mag-badminton kasi walang malalaking ibon unlike sa Nairobi, Kenya.
Please, pwede tayo.
Sobrang lalaki talaga ng ibon. As in, pag pumalo ka ng shuttlecock, akala, akala nila baby nila, kaya kukunin nila yung shuttlecock. Ganun dun. Pero dito magandang ano, clear skies, tas walang mga malalaking ibon. Mga maliliit lang. No? Clear skies. Very clear. Mainit yung, yung araw, pero pag nasa Pero pag nasa shade ka guys, ang lamig ng hangin. As in, so, super presko. Ayan. Ganda. Nandun si Jolo tsaka si Papa. Mm, si Jolo. <laughs> Si George. Ito guys, ang ganda nito. Itong jacaranda. May ganito rin sa Nairobi eh, sa Kenya. Na parang nagkakaroon ng uh, flowers sa mga... Actually, nagtanim si Mama ng ganito, ng jacaranda sa Pilipinas. Ang problema, tumatangkad lang siya pero walang flowers. Nagkaka-flowers lang siya sa mga malalamig.
Baka mapunit. Kami, baka kay Lulu.
Oo.
Ganda ng mga ano.
Ano gagawin natin?
Ang ganda. Ang ganda ng ano nila. Yung design ng... Ganda. Ang ganda oh. Ganda nung painting, mga design. Ito yung traditional ano nila oh. Grabe, ang ganda. Ito yung mga gusto ko talaga.
A few moments later.
Hindi natin kailangan yan.
Ever.
Oo.
Naniniwala dyan.
Uy? Ano ba yun? Ah, ang kulit. Oh.
Ay, yung cupcake mo, pasok mo din sa ref. May dalawa pa.
Oh. Oh, ano yun?